So mga par, meron tayong gagawin ngayong araw na to. Nag-outfit pa talaga tayo. <laughs> Talagang nag-disguise muna tayo mga par, 'di ba? Joyride tayo ngayon. Alam ko marami na nag-aabang sa inyo mga par, kung para saan ba ang pagbayad sa gate, di ba? Let's go mga par. Pupunta tayo sa gate ng Capitol. Nagtatanong-tanong tayo kung anong meron dun sa gate ng Capitol at kung para saan binabayad kada pasok dito sa Capitol. Let's go! Talagang nag-disguise pa ako mga pare, no? Para hindi nila mahalata na si Marvin Vlogs pala yung vlog dito sa Capitol Moon. <laughs> Siyempre, mahirap na. Para malaman natin mga par, kung anong sistema, kung para saan ba yung binabayad nila ng mga pumapasok dito sa Capitol. Dito tayo dadaan mga par kasi traffic dyan sa may Kiko, Camarin. Iikot lang naman tayo mga par papunta ng Capitol. Talagang nag-effort pa ako eh, no? <laughs> Ang gamit pala natin si Dilaw. Si Dilaw ang gamit natin. Siyempre pag si Rosie ang gamit natin, baka makalata sila. Let's do this. Alam nyo mga par, maraming nagtatanong sa akin kung para saan ba at saan napupunta yung binabayad sa gate ng Capitol. Susubukan natin mga par dahil tayo nagpapanggap bilang isang joyride rider. Kasi siyempre, naniningil sila ng toll gate. <laughs> Toll gate para sa pagpasok mo sa Capitol Subdivision. Ay nako, dito na tayo mga par sa Kalamansian. Malapit na tayo, papasok tayo ng Capitol. Ito na mga par, papasok na tayo ng Capitol. Excited na ako paano ang magiging resulta nito sa mga katanungan ko sa kanila. You know, dito yung idol nyo, si Tatang oh. So ayan, patitikitan tayo ni Tatang. Tay, pwede magtanong?
Oo, pwede.
Saan po yung ano, Kapayapaan Street? Kapayapaan Street? Capitol po ba to?
Capitol to.
May nagbook sa akin kasi. Magkano yan, Tay?
Sampo. Kapayapaan.
May bayad pala.
Capitol Park Homes 2 o Capitol Parkland?
Hindi ko pa alam, basta.
Tanong mo kung anong barangay siya.
Magkano po yung ticket?
10 pesos.
Mahal naman. Para saan po ba yan? Grabe naman, 10 piso pala ang bayad dito.
Oo.
Para saan po ba napupunta yan?
Ah, sa maintenance ng kuryente.
Maintenance po ng kuryente tsaka ng Okay po. 2, 4, 6, 7. Wala pa naman akong kita, kakabook ko pa lang. <laughs>
Ayan. Pag kulang, okay lang.
So okay lang pag kulang. 2, 4, 6, 8, 9 pesos lang po. Salamat ah.
Tanong mo anong barangay ha?
Sige po.
Barangay 177 dito.
Okay po, salamat po. O, di ba mga par, si ate na mismo ang nagsabi na kahit kulang yung ibigay mong pera, okay lang. <laughs> Natatawa ako dun sa Alisa po ba yung Kapayapaan Street, di ba?
<laughs> Hindi nila alam kung saan ba yun. Totoo naman kasi wala naman dito kasing Kapayapaan Street. <laughs> Puro mga bulaklak kasi yung mga street dito mga par. Anyway mga par, alam niyo na kung saan nanggagaling yung sinisingil nila. Is para daw sa kuryente ng maintenance. Sa street light, may nagbabayad naman ng mga monthly due dito mga par. Ang sinasabi din sa amin is para din daw sa street light. Tapos doon ako taka na sinabi niya ni ate na kahit magkano okay lang daw, kahit kulang yung ibigay mo, basta bayaran mo yung ticket. So subukan naman natin sa kabila, doon naman tayo, iikot tayo ulit dito. Sa Agape naman <laughs> tayo dadaan mga par. Ang ganda ng kalsada dito sa Agape. Dapat kahit ganito man lang, sana pinapaganda nila, di ba? Para naman matuwa yung mga homeowners sa Capitol. Ayan oh, ang ganda ng kalsada rito. Mga par, malapit na tayo sa Capitol Gate dito sa itaas ng Malanting. Yan, magtatanong tayo dito. Susubukan natin kung tama ba ang mga pinagsasabi nila. Ayan, si ate, mukhang hindi tayo sisingilin dito ah. Pero magtatanong tayo. Ate, pwede magtanong?
Pwede, pwede. Basta may bayad lang po, 10 piso. <laughs> Joke.
<laughs> Pwedeng pwede talaga. <laughs> Saan po dito yung ano, yung Dahlia Street?
Dahlia, dito yun, sir. Papasok ka ng Capitol. May bayad tayo, 10 pesos.
10 pesos na naman.
Yes.
Para saan po ba yan?
Dito to sa kanila. Bakit na naman, sir? Bakit nag-ticket ka na ba?
<laughs> Opo, galing na ako dun.
Oo. Asan? Pakita mo na lang sa akin.
Pero para saan po ba to? Bakit puro ticket?
Sir, tingin kayo, no?
Saan po?
Camera nila.
Alin po?
Ayun, CCTV nila.
Opo.
Tapos sa kuryente nila.
Sa kuryente po nila.
Kasi private pa po kasi sila.
So magbabayad po ako ulit, eh tinikita na.
No, yan na yun.
Okay na po ito?
Kahapon na yan.
Ah, okay po.
Dahlia.
Dahlia.
Dulo, kanan.
Dahlia ko, dulo kakanan po ako.
Ah, sa court?
Okay.
Andun yun. Sige na.
Okay po, salamat po.
Dulo, kanan. Dire-diretso yung pinaka... Bago ka mapunta ng dulo, andun na yung Dahlia Court.
Opo. So hindi mo ako tinikitan te, bibigyan kita sticker. Ayan po. <laughs> Sige po, salamat. So mga parang ginagawa pala is yung binabayad pala sa ticket papasok dito sa Capitol is para sa CCTV at para sa kuryente. 'Di ba? Maintenance daw ng CCTV at kuryente. Yung isa naman dun sa kabila kanina para sa street light pala. Yung dito naman is para sa kuryente. So ngayon alam nyo na kung para saan yung binabayad dito papasok sa Capitol. Mamaya mapakita ko sa inyo kung anong itsura ng ticket nila. Hinto muna tayo at papakita ko sa inyo yung ticket na binigay sa atin. Ayan. Oh, CPH Homeowners Association for maintenance. Maintenance, 'di ba? So dapat nagagawa nila yung mga dapat gawin dito sa Capitol. Drive carefully, thank you. 10 to 24 Eh. Okay na mga par. Meron pang nag-comment pala sa atin mga par. Meron ding nag-chat. Pero hindi na natin ipapakita kung sino man yon. Maraming nagagalit dito sa may nakaparking na sasakyan na to. Ginawa nilang parkingan. Ayan o mga par. Sa left side ko. Tignan nyo naman, 'di ba? Ito kasing Hasmin Street na to. Ito yung pinaka main road ng Capitol. Sayang kasi yung space na yan. Tignan mo naman. Diyan lang pinarking, eh mukhang sira-sira na. Gutay-gutay na. Tapos ito, 'di ba? Ginawa nga yung talyer dito eh. Sana maalis yan kasi sayang naman oh, pwedeng daanan pa. Okay lang naman sana magparking kung dead end na yung street mo. Kasi wala naman, hindi naman dadaan dun eh. Kasi hindi naman main road dun.